Magandang araw po sa ating lahat. Andito na naman tayo para po sa other topic po na ating tatalakayin tungkol po sa Katarungang Pambarangay Law. Before we will proceed to discuss the Katarungang Pambarangay Law, so please, again, like and share this video. So for as long as na makatulong po tayo sa ating mga tauhan or mga constituents sa ating barangay para po malalaman po nila kung ano nga ba ang Katarungang Pambarangay Law dito po sa ating barangay. So, ang tatalakayin po natin ngayon, it is all about the layunin ng Katarungang Pambarangay Law. Ano nga ba ang mga layunin ng Katarungang Pambarangay Law? Ang layunin ng Katarungang Pambarangay Law ay ang mga sumusunod. Number 1, kilalanin ang matagal ng tradisyon ng mga Pilipino tungkol sa pag-aayos ng hidwaan sa pamamagitan ng amicable settlement. Number 2, pagbuo ng makabagong pamamaraan para sa mas mabilis na pangangasiwa ng hustisya o katarungan. Number 3, ipapatupad ang kautusan ng saligang batas na pangangalagaan at pagyayamanin ang kulturang Pilipino, gayon din ang pagpapatatag ng pamilya bilang basic social institution. Number 4, pagbibigay sa mga tao ng dagdag na alternatibo para sa pagdinig ng kanilang mga reklamo. Number 5, mabawasan ang mga kasong isinampa sa korte. At last, number 6, pagbutihin ang kalidad, no? Pagbutihin ang kalidad ng hustisya na ibinibigay ng korte. So, yun lang po ang anim na mga layunin ng Katarungang Pambarangay Law. So again, maraming salamat po sa pakikinig po ninyo sa video na ito. And it is all about the Katarungang Pambarangay Law. So, sana po may marami po tayong matutunan po sa Video na po ito, lalong-lalo na po sa atin, dyan po sa ating barangay, kung ano nga ba ang Katarungang Pambarangay Law, kung ano nga ba ang implementasyon ng Katarungang Pambarangay Law in every respective of the barangay. So again, please like and share this video for as long as, so sinabi ko na for as long as we can help to the other constituents to know about the Katarungang Pambarangay Law and the implementation of the barangay law in every respective barangay. So ako po ang inyong lingkod, Anthony Chua Dahili, the Punong Barangay of this Barangay Karumatan, at the same time, the Lupon Chairman of this barangay. So magandang umaga po sa ating lahat, maayong adlaw kanatong tanan, and may God bless us all. Hanggang sa susunod pong topic po natin sa Katarungang Pambarangay Law.